Sino yan?
Bunso ko.
Ah. O, halika na. Kumain na tayo.
Teka, pare. Meron pa eh.
Oh, hindi papasukin mo.
Miko! Yoo! <laughs>
Anak mo rin siya?
Pangalawa sa bunso. <laughs>
Walang problema. Tayo na. Kain na tayo.
Sandali, sandali lang. Sandali.
Oh, bakit?
May tatlo pa eh.
Papasukin mo ng lahat, iniisa-isa mo pa eh.
Mimi! Mikey! Mili! Halina kayo! <laughs> Dalian nyo!
Ibig mong sabihin, anak mo lahat yan?
Oo. Oh.
Si...
Si Jessica?
Oh, si Jessica.
Iniwan ako.
Simaron, ako ang bahala. Hm. Ako upak. Pare, ayos ba? Ay! Pare, ikaw na lang kaya.
Biro lang, pare! Biro lang! Hoy! Sama ako! Simaron, hintayin mo nga ako. Ano ka ba? Saan pupunta? Hoy! Huwag dyan! Dito tayo! Ah! Pisan! <laughs> Kamusta na kayo? Miss na miss ko na kayo, ha? Ah! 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 Ah!
Oh, Jude.
Saan ka pupunta?
Tatawag sana ako ng mga bata eh.
Bakit?
Si Nardo, tsaka si Dagul. Napapaengkwentro. At mukhang mga parak eh.
Parak?
Oo.
Saan naron?
Nandun, ginugulpe.
Yung parak?
Hindi! Si Nardo at si Dagul, ginugulpe.
Huh?
Tama na!
Sandali! Babawi ako! Wala akong pisa na mataba!
Dagul!
Huwag niyo nang habulin! Sayang lang ang pagod niyo.
Oh, ano pa hinihintay mo? Palo na!
Batas!
Mataas ha?
<laughs> Takot eh!
Bahala ka.
Ah! <laughs> Ako pa? <laughs>
Mamasyal tayo. Ano, payag ka?
Sige.
Magandang araw sa'yo, Chris.
Oh, Moy! Sandali lang, ha? Oh, ba't napasyal ka?
Pare, pwede ba kita makausap ng sarilinan?
Kung may gusto kang sabihin sa akin, pwede mo sabihin. Huwag kang mag-alala. Bisita ko yan si Marie.
Kasi pare, binalita sa akin ng barkada na may naghahanap sa'yo. Pati nga ako hinahunting eh.
Kilala mo ba kung sino?
Hindi eh. Kaya nga, dito na ako nagtuloy. Baka matsambahan pa ako.
Walang problema yon. Kain tayo.
Te Teka pare, may kasama ako eh.
Oh, eh di papasukin mo.
Okay.
Thank you. Mimi, Iha. <laughs>
Sino yan?
Bunso ko.
Ah. O, halika na. Kumain na tayo.
Teka pare, meron pa eh.
Oh, eh di papasukin mo.
Miko! Yoo! <laughs>
Anak mo rin siya?
Pangalawa sa bunso. <laughs>
Walang problema. Tayo na. Kain na tayo.
Sandali, sandali lang, sandali.
Oh, bakit?
May tatlo pa eh.
Papasukin mo ng lahat, iniisa-isa mo pa eh.
Mimi, Mikey, Mili, halina kayo. <laughs> Dalian nyo!
Ibig mong sabihin, anak mo lahat yan?
Oo. Oh.
Si...
Si Jessica.
Oh, si Jessica.
Iniwan ako. <laughs>
Yan, tigas kasi ng ulo mo. Ang sabi ko, pagsuotin mo ng helmet. Dahil pag nauntog yan at nagising at makita yung mukha mo, tsak na iiwanan ka nun. Tignan mo yung nangyari sa'yo ngayon.
Ikaw naman eh. Parang ikinatutuwa ko pa yung nangyari.
Sige na, tama na yung drama. Kumain na kayo. Sige na.
Ah! Balik, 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 balik! Hindi yan ang tinuro ko sa inyo. Manners at magandang asal. Di ba?
Pare, kalimutan mo muna yung manas-manas na yan. Mukhang nagugutom na yung mga bata eh. Pakainin mo na sila. Sige na.
Pare naman, sa pamilya ko, disiplina pinairal ko. Lusob, mga anak. Mm, mm, mm. Sabi ng manners eh. Alam mo naman na wanted ka sa mga pulis. At mahigpit kang pinaghahanap ngayon. Dahil pinalabas si Medina, kinidnap mo raw si Marie.
Alam ko naman ganun ang gagawin niya eh. Kaya nga pinaghahandaan ko na.
Kilala ko ugali ng aking anak. At naniniwala ako na hindi niya magagawa ang ibinibintang sa kanya.
Sir, kung sakaling umuwi dito ang anak ninyo, willing ho ba kayong isuko siya?
Siguro yun ang nararapat dahil ang nakataya dito ay pangalan namin at karangalan.
Excuse me, sir. Do you have any idea kung nasan siya?
Wala pa, pero natitya kung tatawag yun. Kapag kumontak siya, tatawag ako ng press conference para maliwanagan natin ang lahat ng pangyayari.
Kung ganun ho, sir, eh, hihintayin na lang namin ang tawag nyo. Maraming salamat ho. Tutuloy na ho kami.
Walang anuman.
Salamat ho.
Thank you, Ren.
Ah, excuse me, sir. Card ko po, Sandra Sandoval ho. Baka pwedeng humingi ng special favor.
Ano yun?
Ah, sir, bago ho kasi akong field reporter. At alam kong kailangan ko ng big break. Feeling ko nga ho ito na ho yun eh. Kung maaari ho, pag kumontak na sa inyo yung anak ninyo, ako na ho sanang una niyong tawagan. Kung maaari ho.
Bakit hindi?
Ah, maraming salamat ho, sir.
Walang anuman.
Tutuloy na ho ako.
Sige.
Sige ho.
Hello?
Hello, Itay. Si Chris ho.
O Chris, kamusta ka na?
Mabuti naman ho, Tay. Huwag ho kayo mag-alala. Nagpapalamig lang ho.
Saan ka ba naroon ngayon?
Nandito ho ko sa rest house natin sa Tagaytay. Pero huwag niyo ho sana sasabihin kahit kanino.
Ah, ah, teka. Pwede ba ako magpadala ng reporter dyan? Para makuha naman ang side mo.
Pwede ho. Pero huwag muna ngayon. Dahil may mahalagang bagay pa akong lalakarin.
Ikaw ang bahala. Pero, anak, mag-iingat ka. At saka huwag kang mag-alala. Hindi naman lahat ay naniniwala sa binibintang sa'yo ng media.
Sige ho, Tay. Kayo rin mag-iingat kayo. Congressman Agbayani, kung ano man ho yung inaalok niyo sa akin noon, tinatanggap ko na. Ano ho yung gusto niyong gawin ko?
Huli na tayo, Chris. May intelligence report na nakarating sa akin na si Congressman Medina raw ay pinasunog na lahat ng ebidensya na maaaring magpahamak sa kanya.
Hindi naman ho sa nagmamalaki ako, Congressman Agbayani. Pero alam ko ang takbo ng utak ng mga kriminal na yan. Nagtatago sila ng ebidensya para kung dumating man ang pagkakataon na ipahamak sila ng kanilang mga protector, may pinangahawakan silang ebidensya.
Kung ganon, hindi ako nagkamali sa pagkuha sa'yo.
Salamat ho.
Nung una payag ako makalaro mo, demonyo. Pero ngayon si kamatayan ang gusto mo makalaro. Diyan ako hindi makapapayag.
Itay.
Alam ko na sasabihin mo. Prinsipyo. Pareho tayo ng ugali. Kapag nagbitaw ng salita, pinangangatawanan. Pero maraming paraang legal.
Tay, ilang legal na paraan na ho ba ginawa ng mga husgado para makulong ang mga abusado sa gobyerno? Mga malalaking tax evaders. May mga sapat na ebidensya laban sa kanila at mga testigo. Pero may nangyari ho ba?
Bakit? Diyan ba sa gagawin mo meron mangyayari? Kahit na sinong matinong tao. Kahit na sino pang matinong tao ang mamuno. Tao pa rin silang pwede magkamali. Chris, bata ka pa. Marami pa magagandang bagay na maaaring mangyari sa'yo.
Sinabi niyo noon, Itay, basta't para sa bayan, walang pwedeng humadlang. Kung kailangan ko magsakripisyo para sa kapakanan ng marami, gagawin ko, Itay.
Alam kong hindi ka na mapipigil. Pero hindi ka bawasan sa pagkalalaki mo. Ang umiwas sa tiyak na kapahamakan.
Salamat sa paalala niyo, Itay. Pero mas kailangan ko ngayon ng inyong bendisyon.
Anak nga kita.
Good evening. Tao po. Magandang gabi po. Good evening.
Hello.
Anong kailangan nila?
Ah, mga reporters kami. May appointment kami kay Chris para interviewin siya at kunan ng mga litrato. Ah, nandito ba siya?
Ah, umalis siya kanina eh. May nilakad sandali.
No. Sige. Hindi na kami magtatagal. Babalik na lang siguro kami. Salamat, ha?
Ah, sandali lang, miss. Ah, pero babalik din daw siya agad kasi sandali lang naman daw yun eh. Tuloy kayo, tuloy kayo. Come in, come in.
Salamat.
<laughs> Sit, sit. <laughs>
Thank you.
Ah, anong gusto niyo? Coffee o kape?
Ah.
<laughs> Pareho nga pala yun, di ba?
Mm-hmm.
Pareho. Jokes lang yun, jokes ha. Sandali lang. <laughs> Mga bata, girls, girls.
Uy,
May surprise ako sa inyo.
Ano po yun, tay?
May dalawang reporter dyan. Dalawang babae. Ha?
Uy!
May, may, may dalang camera. At kukunan tayo, lalagyan na tayo sa T V.
Uy!
Kukunan tayo ng T V. Dalihan nyo, mabilis kayo, dalihan nyo. Ay, nako. Ay, nako. Galing gandahan yung suot nyo, ha. Ay, Marie, Marie. Mabilis ka na rin. Sige na. Ang ganda ng suot mo, ha. Halika, para makasama ka. Majadyalo tayo, mga bata, dalihan nyo. Dalihan nyo. Ay, nako, sigurado ako makikita tayo sa television to. Matutuwa sa atin yung mga pamilya natin. Halika, dalihan nyo. Dalihan nyo. Pauna na ako sa inyo, ha. Pauna, T V tayo. Miss?
Nasaan si Chris?
Hindi ko alam.
Totoo? Ngayon, nasaan si Chris? Ngayon, siguro naman ay sasabihin mo na kung nasan si Chris.
Are you done?
Mang Iloy, anong nangyari? Nasaan si Marie? Ang mga bata? At saka si Momoy?
Ang mga bata at si Marie ay nakatakas. At si Momoy